Nakita niyo yung lakad niya, parang robot. Hindi niya malingon ng ganun diretso niya. Alam mo kung bakit? May vertigo si ma'am.
Hindi ko inuutang sa binibilhan.
Ano yung nahihilo ka?
Kaya nga hindi ka inutang.
Medyo po pag ano,
Wala.
hindi po mapag-diretso at nahihilo.
Street body ka.
Full diagnose ng neuro and... Neuro, ma'am, ang tumingin yan.
Opo, neurologist po't ENT.
ENT? Ano yun?
Gawa po daw sa inaano po nila ang vertigo kung nagmumula sa tainga.
Ear, throat, nose.
Ear, throat, nose.
Ah. So ito, napagastos na sila ng 100,000. Nagkaroon na kasi ako nito, hindi ko lang akalain na vertigo. Pero dahil sa dami na pumupunta dito, at meron isang... Ano ba yung una niyan, Paul? Ano? Parang kasama lang ng customer eh, no? Tapos naikwento lang na may full diagnose nga, na may ganun. Sabi ko, sir, kaya kong ayusin yan. Nice ko muna siya. Tapos nag-refer-refer na ng mga may vertigo dito. Yung sumunod, kahit marami na ako napagaling, naghanap kami nung may full diagnose. Para mailagay namin sa page. Kasi hindi tayo pwede magpangalan ng sakit. Diba? Kasi hindi naman tayo expert eh. Pag sa akin yun, ipit na ugat sa batok lang yun eh. Double, no? Pero ito, since may, ano siya, may full diagnose. So, ano na yung mga hindi mo nagagawa, ma'am?
Maglakad mag-isa.
Yung maglakad mag-isa po, kailangan po may kasama ako dahil 'pag po wala akong mahawakan tutumba po akong bigla.
So, pag pinaglakad kita simula dito hanggang dun sa Jollibee, pagbalik, hindi pwedeng hindi ka babagsak niyan.
Opo, nabagsak na po akong bigla.
May umuugong daw sa tenga niya. So, ito yung gagawin natin. Madam, ang problema natin, papablur out ko na lang kung makikitaan ka ng... Nagpalit ka na ng bra. Yung pa din suot mo?
Opo, ay yung opo, yung
Sports bra. So, yun. Ipapa-edit ko na lang doon sa editor ko kasi sir, ang problema natin eh, kasama po kayo ni ma'am.
Mm.
Ano po kayo ni ma'am?
At mister ko.
Ah, pasok ka sir, pasok ka. So, ano niyo po si ma'am?
Girlfriend ko. <laughs> Hindi, kumare ko.
Okay.
Tropa namin.
So, yun. Meron daw umuugong sa tenga niya. Lagi. Totoo, ano yan ma'am, hindi na nawawala o dalaw-dalaw?
May dalaw-dalaw po. Minsan po nawawala, pero ano, yung bigla 'pag yung po mahihilo ako bigla po siyang lalakas. 'Pag mawawala po yung hilo, nawawala din po siya.
Ngayon may ugong.
Meron pong konti kasi parang yung kanina nung pagtusok niyo.
Meron.
<laughs> Umugo.
Oh, ito ha. Oh.
May didiinan ako dyan. Kanina kasi may diniinan ako. Sabi niya, ayun, umugong, umugong. Konektado nga yun sa batok, bahala kayo. Ayaw maniwala, di wag. Oh, eto daw po yung sinabi ng doktor sa kanila. Ma'am, ano sabi ma'am ng doktor, ma'am? Ano daw?
Vertigo.
May gamot daw?
Maintenance.
Maintenance po sa vertigo.
Lifetime.
Opo.
Oh, yung vertigo daw po, oh, hindi ako yung nagsabi nito ha, baka magalit na naman yung mga expert dyan. Ha? Baka yung mga expert, awayin na naman ako. Ang sabi daw po ng doktor, oh, sir, ano daw sir sabi ng doktor, sir?
Bumili.
Lifetime ng maintenance, yung sa Halo.
Lifetime na daw. Oh, tingnan natin. Ito. Shhh, magicin natin. Oh, sige ma'am, dapa. Oh, ayan ha, may full diagnose. Lifetime daw ang hilo. Hindi kaya maglakad na malayo. Yung nakita niyong lakad na yon, sugal pa yon. Nakaabang pa dun sila John Paul kasi daw babagsak daw yan. Pansinin niyo. Ano yun ma'am, pag nililingon mo na mabilis, nalihilo ka?
May time pong gano'n.
Ngayon,
Kanina po ay nakakaramdam po ako ng hilo kaya ako hindi mabilis ng lakad.
tanggal mo na t-shirt, ma'am. Oh, hindi ako doktor ah. Oh, hindi din ako PT. Manghihilot lang ako na gangster. Ha? <laughs> Baka may magalit na naman, ma'am. Sir, hindi naman makikitaan to si ma'am. Kaya naman natin takpan, pero shout, ano, Pern, pag may nakita, blur out natin. Yan. Sa mga pupunta dito, kung ang ipapaayos nyo, vertigo, magsuot kayo ng normal na bra. Kasi kailangan natin tong hanapin tong part na to. Kung slip disc dito at nagkaroon kayo ng ano.
Damit niya. Lagay mo na lang sa gilid.
Oo, sir, akin na yan, sir.
Mm.
Ano na lang, tawag dyan.
Kuha ka ba?
Magsuot kayo ng normal na bra, pero kung ito lang yung ipapaayos yung part na to, magsuot na lang kayo ng sports bra. Pag vertigo ha, pag dito, alam nyo may tama kayo dyan sa mga babae, magsuot kayo ng ano, ng normal na bra.
Normal.
O baka na naman, silipan na naman tayo ng butas. Paul, tutok mo nga kay sir. Pakita mo. Sir, ano ka ni ma'am?
Sawa.
O, ayan ha. Andyan yung asawa ha. Sabihin na naman, minanyak. Paingayin natin yung tenga.
Oh.
Umingay yung tenga.
Naingay po.
Mingay.
Opo, nalakas po yung tunog.
Galing na.
Konektado.
Ingay daw. <laughs> Ang tawag namin dito sa vertigo, instant pera. <laughs> Madali lang ito ayusin. Sa mga may vertigo, nandito po yung Team Tonyo para tulungan kayo. Ikalat nyo itong mga, sa mga makakakita po ng video na to, i-share nyo to, itong video na to. Huwag niyong ipagdamot kasi maraming may vertigo na ilang taon na nagsasuffer sa laki ng maintenance. Sila, nagkwento to eh. Ang maintenance daw, 40 pesos per
48.
48 po. 2 times.
twice a day. O, eh paano kung minimum pa lang? O, di wala na. Ano pangkain? Magkano ba minimum ngayon?
5, 12.
Para parang kanyan, sir, ano, parang Cairo, ano.
Hindi po eh.
Hindi, iba, iba.
Oh.
Hilot lang.
Hilot.
Opo. Paul, baka mo ito, Paul. Baka mo ito. Baka ano? Baka makipangan si madam.
Oh, ito kaya.
Madam? Relax. Ayan. Puta, pumasok, Paul. Basic, sabi ko na eh. 30, 32 lang kasi ito eh.
Maliit eh.
<laughs> Ha? Oh, naipit lang na ugat yan dito. Ang pwedeng pag-ipitan, simula dito hanggang dun sa may kantong yun. Isa dyan. Hanapin nyo.
Parang lumubog nga.
Kapain nyo. Ma'am?
Parang lumubog nga. Kanina naka-off eh.
Mamaya yung bunga mo may tanggal yan.
Nakabunganga ka naman eh.
Pasok.
Pasok.
Bahala kayo, magalit na kayo sa akin. Yun lang yun. Bahala kayo, di magalit kayo. Oh. Tingnan nyo ha, pagpapahingahin ko lang to. Diyan muna kayo ha. Uy, uy, uy.
Yan na.
Ito nyo na, mamantsahan.
Yun, yun.
Magagalit ang maglalaba.
Bahala kayo, magalit kayo sa akin. Marami kasing nagagalit minsan eh. Nung nag-post ako ng isang sakit, kwento-kwento daw. Eh di bahala kayo, hindi ko kasalanan yun na gumaling sila dito. Wag kayo sa akin magalit. Magalit kayo dun sa mga tao nagpupunta dito. Nalaman tuloy nila na pwede palang pagalingin ng hilot. <laughs> Lang ha. Sabi kanina ni ma'am, <clears throat> may pinipindot daw ako, tapos umuugong dun sa tenga. Eh diinan ko ngayon. Ayan o. Ma'am, may ugong?
Nawala po.
Di na natin ma'am, baka nagkamali ka lang.
Meron pa pong konti.
Pagpahinga-pahinga mo natin. Tuktukin natin. Bitaw. May ingay? Ulit.
Meron po.
Meron?
Mahina po.
O, pagpahingay mo natin ng 5 minutes, tapos saka natin ulit tuktukin, ha? O, tas, kasi syempre, ay, ilang buwan mo ito, ma'am, ilang buwan ka nag-suffer?
4 months po ito eh, yung vertigo. Pero nung na-ospital na din po ako, nakakaramdam na po ako ng hilo.
Almost 1 year na siguro.
Oh, since vertigo lang naman yung concern, hindi ko na ipapakita kung paano ko ito ibabalik, ha? Kasi may tama pa yan dito eh. Kumbaga, ibobonus ko na lang. Ha? Diyan muna kayo. So, bago ko to i-cut, ulit-ulitin ko sa page ko na relax lang, ma'am. Na walang advance payment sa grupo ko. Ang checking and booking, libre yun.
Binagtik.
Ma'am, relax lang, ma'am. Ang checking and booking, libre yun. Ang bayad pagtapos mahilot. Bakit nyo kailangan pumunta dito? Kasi i-check natin yun kung kaya pa ba sa hilot o hindi yung sakit nyo. Pag hindi kaya, uulitin ko, libre lahat yun. Huwag kayong manghinayang sa pagpunta nyo dito. Kasi yung checking libre yun, ha? So, paano? Ang lahat ng transaction, ang lahat ng bayad dito sa bahay ko, ha? So, huwag kayong magpapaniwala kung may magchat-chat sa inyo at nanghihingi ng advance payment. Hindi po ako yun. So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo sa mga nakaschedule dito. Sa mga, sa mga pabiyahe, ingat po. Papunta dito. Oh, nakakalingon ka naman pala eh.
Opo, kasi kanina po parang pag ako'y gaganon, mahihilo po ako.
Yung lakad.
Yung lakad ko po.
Ah, mamaya, mamaya.
<laughs>
I-enjoy natin mamaya lakad. Ganito ka ba?
Excited na ako sa lakad.
Ganito ka, ganito ka.
Doon tayo sa balakang. Sige, dito. Taas. Di, ito, diin mo to. Taas ito, taas mo. Taas. Hindi, taas mo yung ano. Ito, huwag mo itong ibaba. Ito, taas mo to.
Ah.
Yan. May masakit dito?
Wala na po.
Wala. Wala na bang mas mahirap na pilay? Uy, si Sir. Hoy, huwag mo itong bubugbugin ha.
Ay, hindi.
Ano lang muna. Kalma-kalma lang. Ha?
Oo.
What?
Ang sumbong ni ate, si asawa ko kasi wild eh. Huwag na natin videohan yon. Sinamam na lang. Oh, madam, tihaya ka muna, pahinga ka muna. Kasi maga pa yung ugat dun sa may batok, kakapasok pa lang. Kung 4 months na ipit,
Ba't alin ba masakit sa iyo?
Ano ito, ito talagang
Oo, kaya mo pabanat.
kung 4 months na ipit, ano?
ipapa-assess niya.
Kaya po may bubong pa kasi nga na ano pa siya, maga pala.
Kumbaga unti-unti pa siyang ano eh, hilo.
Pero yung tingin ko po parang lumiwanag. <laughs> Parang liwanag ang tingin ko compare.
Hindi, ano kasi, naipasok na yung ugat. Although maga siya, nakapasok na, mabilis nang umimpis.
Ay, salamat.
So paano, dyan muna kayo ha? Pinakita ko lang yun doon sa may balakang kasi ilang taon na yung sakit mo sa balakang?
Ito po'y nakakaramdam na ako nito na nasakit, hindi. Nung nag-e-electronics nga po ako, ako'y 13 years na nagtatrabaho sa electronics.
Totoo talaga?
Mm.
Opo, ako po'y 5 years na wala na, na work ngayon
Totoo sinasabi nito?
Hmm.
13 years? O bahala kayo. Basta basic lang din yung pilay ni ma'am sa balakang. Bahala kayo, magalit yung mga ano sa akin, yung mga expert. Ha? Yung vertigo, ito po, Team Tonyo para sa inyo, kayang-kaya kayong pagalingin kapag may vertigo kayo.
PT.
Dalhin nyo dito, check natin, tingnan natin kung ano nangyari doon. Ulitin ko, hindi kasi porke nararamdaman ito at nararamdaman ng isa na parehas na vertigo, iisa yung nangyari. Iba-iba lagi yung posisyon.
Magkaiba.
Iba-iba yung bali, iba-iba kung paano naipit. So dalhin nyo dito, sasabihin, aayusin natin, ha? So God bless sa lahat. Pogi ko.
Ay, hindi pala na-play. Ulit.
Hilo.
Wala naman po, walang ramdam.
Wala. Palalakarin natin ito ngayon sa Jollibee, sir. Pero hindi natin bibitawan. Nakaikot lang tayo para makita natin kung tutumba o hindi. Diba? Kasi unang-una, sayang yung bayad. Sayang yung effort ng pagpunta. Tiga saan po kayo, sir? Batangas?
Batangas, 5
Batangas to Antipolo.
Siya.
Magkano gas?
30.
Toll gate pa. Oh.
Mm.
Titestingin yan dito. Hindi pwedeng kwentuhan lang. Kasi hindi rin ako tatanggap na okay na siya pag ito yung nagsalita. Hindi naman siya yung may katawan eh. Siya. Testingin natin yan. Oh, yan muna kayo. 10 minutes muna tayo ha. Mag-asawa yan oh. Vertigo tas ito. Para medyo mahaba-haba yung video natin. Sir, testing mo na. Testing mo na yung balikat mo.
Gano'n na ba katagal yan sa balikat mo?
2016.
2016.
Nag-a-abroad pa po yun eh.
2016! Ang dali-dali niyan eh.
2016 kasi nagbubuhat ako ng tubo.
Parang Cairo style yan.
Nagbuhat po siya.
Check mo. Taas mo ng ulo.
Parang Cairo style.
Eh, asa na?
Wala na, lumagotok na eh.
Hindi, hindi. Siya, mo siya magsabi.
Hindi ka rin na <laughs> mataas na ganito.
Oh, hanapin mo. Hanapin mo na, sir. Hanapin mo na balikat mo. Wala?
Ayos na.
Nagtitrip lang to. Huwag kayo nagpapaniwala dito, kasabot ko to.
Hindi.
Ha? Di ba kasabot na kita?
<laughs>
2016. Totoo ba?
Nasa Saudi ako noon.
Nasa Saudi po, nagbuhat daw po siya mabigat.
Hindi ko na pinakita yung video kung paano ko inayos kasi basic lang naman. Yung mga tapilok, balikat, tuhod, medyo iniiwasan ko ng videohan kasi may nakikita naman ako online na kayang gumawa. Para hindi masyadong kuyog yung tao dito kasi masyado talagang ano, bugbugan. So dito na tayo sa part na maganda. Si ma'am mismo ang nagsasabi, ano to sir, hindi nakakalakad talaga ng malayo. Kailangan talaga kasama mo siya.
Kailangan ano, may alalay talaga sa ano, may akay
Yan.
para makalayo-layo ng lakad. Kasi pag wala, tutumba.
Paul! Tara! Lakad natin si Jollibee. Oh, video mo. Pag hindi kaya, sir, dikitan mo lang si ma'am, pero huwag mong hawakan, ha? Para kapag nahilo ka, madakot ka kagad namin. Ha? Tara.
Ay, naglalasa na nga.
Paul! Paul, pakita mo sa kanya, Paul. Yung vertigo nyo, kayang pagalingin. Hindi yan lifetime.
Ah, ma'am.
Upo ka, upo ka na, upo ka na dyan. Ako na magsubo sa'yo, magkakal. Ay, naku. Upo. Upo lang!
Paul, huwag pilitin, ha? Sir, dikitan mo lang kasama mo, sir. Baka bumagsak bigla.
Kuya,
Sige, ma'am.
Ay, si Kuan magpakalmet, hindi.
Abay, mag-iintay nyo na. <laughs>
Hanggang Jollibee talaga yan?
Jollibee. Di ba yung puto ba?
Kumakending na nga siya eh.
Ha?
Gumagano na yung kamay niya.
Hindi niya.
Kanina ganun lang eh.
Madam, may drama pa rin ano mo, halakad mo ah. Uy, sir, baka tumumba yan ha. Kalmahan lang natin.
diretso po.
Oo. Tingin mo pa nga dito, sir. Pero meron, meron.
Paul, dito na lang ako, Paul. Pilay ako eh. Maaari mo yan dun, Paul, ha?
Ayos na, ilang lakad ko. Sige, mga kapitbahay.
<laughs>
Hindi ka na pumunta sa amin.
Mga taga Batangas po kayo?
Oo, ano.
Balik ka na, ate.
Wala. Namigay ng pera, namigay. Kasabwat ko to eh. <laughs> Tara, sa loob. Tara. Kasabwat, kasabwat. Pwede nyo itong hanapin itong mga tropa natin, magtanong kayo kung saan yung bahay ko. Huwag kayo naniniwala sa ibang kapitbahay ko, ituturo kayo sa ibang manghihilot. <laughs> Wala na sir, hindi na tumutumba.
Hindi na, matuloy na siya ngayon maglakad. Kasi ganun yan eh, parang
Ikaw to ma'am eh.
pagka
Hindi, ano yan, kasabwat ko talaga yung asawa mo. Kasabwat ko yan. Ma'am, di ba magkasabwat tayo? <laughs> Sige, Paul. Pakituto kay ma'am. Ma'am, andyan pa yung tunog sa tenga?
Wala na po.
<laughs>
Wala na pong tunog.
Budol. <laughs> Sa isahin natin. Una si sir, since hindi na videohan, interviewin na natin yung mag-asawa. 2016, nasakit sa balikat, sir.
mm,
Pakicheck po. Pakicheck.
okay na siya ngayon.
Wala na.
Wala nang lagotok.
Bad trip, no?
Ay, lumuko to kanina.
Sir. Tapos ito, pangalawa, yung kasabwat natin na may vertigo, na ang hatol daw sa ospital at ng mga espesyalista. Neuro po tumingin, ha?
ENT din.
Ano po yung ENT? Doktor din ba yun?
Ear, nose, throat.
Ah.
Mm.
Ah. Basta pilay. O yun, ano daw? Ang hatol, lifetime na maintenance.
Maintenance.
Ang hatol ng Anthony Group, basic. Kamusta, ma'am? Kamusta?
Ayos po ang pakiramdam ko. Dati po kasi 'pag ako'y tutungo, nahihilo ako. Kanina po yung sa paglalakad ko, wala akong naramdamang hilo. Tapos po yung mata ko nga, dati ang lakas ng pintig, ngayon ay hindi na po. <chuckles> Thank you po.
Pag may ganyan kayong case, lahat ng expert magalit na sa akin.
Po. Mauntog ka.
Pero ito po, sa mga may vertigo po dito sa Pilipinas, offer ko po yung grupo namin sa inyo, Tonyo Group.
Madulas dito.
Kaya po kayong pagalingin dito. So, kung makita nyo tong video na to, para sa inyo talaga to, sa may mga vertigo, dalhin nyo dito, kayang-kaya ng grupo namin yan. Yung iniinda nyo ng ilang taon, si ma'am 4 months nag-suffer, hindi na daw po makalabas ng bahay, at dito po yung mga kumare. Paul, pakita mo, Paul. Hindi na daw yan nakakapunta sa kanila. Totoo, ma'am?
Yes, hindi na.
For 4 months.
Opo, sa bahay lang po, nakahiga.
Almost. Puro ba?
<chuckles>
Kung may ganyan kayong case, kung nahirapan na kayo at ayaw nyo na mag-maintenance, dalhin nyo dito, gawa natin ang paraan. Hindi
Malaglag ka, ke. Malaglag.
yan dito gagawing laro.
Dali, isa pa. Malaglag.
Kung sasabihin nyo nahirapan na kayo maglakad dahil sa vertigo nyo, tetestingin natin yan bago kayo pauwiin. So paano? God bless sa lahat, kita-kita tayo. Bago kayo pumunta, magdasal kayo, hindi ako yung magaling dito, ha?